Laban na! Panibagong araw, panibagong tuklas!
Nandito
Dito nga kaming muli sa barangay ng Niyugan sa bayan ng Jaen.
muli
Muli naming binalikan ang pinagkakaguluhang bilihan ng manok. Yan nga ay walang iba kundi ang Lay's Fried Chicken and Frozen Meat Products. At dito nga ay tumambad sa amin ang napakaraming parokyano.
sila
Sila nga ay mula pa sa iba't ibang lugar.
yung
Yung iba nga galing pa sa ibang lalawigan at ibang bayan. Yan ay upang makabili ng napakamurang manok. Ito nga nakadaupang palad namin sila. Siya nga ang anak ng may-ari.
ngayon
Ngayong araw ay inaabangan ng mga mamimili ang kanilang order.
kaya
Kaya naman nang dumating na ang truck na ito, ay tumambad sa amin ang libo-libong kilo ng manok.
ay bukod
Bukod nga sa manok ay marami pa palang produkto ang Lay's Frozen Product tulad ng beef caldereta, ng corned beef at ng English bacon.
ng
At lahat nga ng yan ay mabibili nyo sa napakamurang halaga na sapat ng pagkain at ulam ng pamilya o kaya naman pwede mong gawing hanap buhay.
at na
Ito nga ang wholesale price ng kanilang produktong manok.
ipos
I-post nyo na lang. Grabe, sobrang mura lang. Sa tagpungang ito ay ipapakita sa atin ni Sir Kit ang kanilang sample ng beef caldereta.
sa
Ito nga raw yung produkto nila na iluluto nyo na lang.
ma
Mabibili nyo na nga raw ang isang pack nito sa halagang 120 pesos. O diba napakamura lang.
o swak
Swak na swak na ito pang ulam ng pamilya.
wala
Wala ka rin naman dapat ipangamba dahil ang mga produktong ito ay ligtas. Dahil ang mga ito ay direktang nagmumula rin sa mga planta.
na
Natikman nga namin yan at grabe, sobrang sulit.
im
Imagine, 120 pesos lang ang ganyan karami.
et
Ito nga't ipapakita rin namin sa inyo ang sample ng kanilang atay ng manok.
1
120 pesos lang din yan.
8
Ito naman yung sample ng kanilang English bacon na mabibili nyo rin 120 per kilo.
na gra
Grabe, nakatuklas tayo ng isang hanap buhay na malaking tulong sa isa pang hanap buhay.
kaya
Kaya kung ikaw ay nagtitinda ka ng mga ganitong uri ng produkto at naghahanap ka ng murang supply, dito ka na sa Lay's Fried Chicken and Frozen Meat Products.
dito at dahil
Ito pa ang good news dahil ang Team Laban na ay nag-apply na rin bilang distributor.
kaya
Kaya kung kayo ay taga Laur, Gabaldon, Bongabon, Palayan City, Rizal o kung malapit lang kayo sa amin, pwede na rin po kayong mag-order.
pwede shout
Shoutout po sa may-ari na si Sir Kit Tecson.
im
Message niyo lang po siya kung gusto niyo maka-order.
maraming
Maraming salamat sa panonood. Hanggang sa muli, paalam, ingat and God bless. Laban na!